Dagdag pa sa mga isyong ibinabato kay De Lima, siya raw ang utak sa tangkang pagpatay kay Jaybee Sebastian sa loob ng Bilibid noong September twenty-eight. Sugatan si Sebastian at dalawang iba pang inmate sa nangyari umanong riot, habang nasawi naman si Tony Ko, isang Chinese drug lord na tumestigo laban kay De Lima.
Nung kasagsagan po, uh, hindi ho kayo magugulat kung makakonfiscate kayo ng fifty to one hundred million dyan.
Nangyari ang insidente bago tumestigo sa pagdinig sa Kamara si Sebastian. Isa si De Lima sa mga politikong kasama sa affidavit ng alkalde na umano'y protektor ng anak na si Kerwin, isang suspected drug lord.
Remember this. Honestly, no, I don't know Espinosa.
Even the
Yeah, even the father.
Si J B almost died and, and another man died.
Yan, kaya nga po napilitan ng mag-testify ultimately si Jaybee Sebastian.
Oh. Bakit?
Ang uh, alam ko po, dahil finorward po sa akin ng isang uh, source ko, yung text messages ng asawa ni Jaybee Sebastian. A few days before po nangyari yung uh, riot na yon, alleged riot.
Oo. Oo.
Parang sabi niya, nagmamakaawa na po ako kay J B na gawin na niya yung pinapagawa sa kanya na magtestigo laban kay De Lima. Dahil naaawa na daw yung wife sa pamilya nila, kay J B, yun daw ang advice ng mga kaibigan nila, sundin na niya yung pinapagawa sa kanya. Dahil si De Lima lang naman ang habol nila. Anyway, maiintindihan naman yan ni De Lima later. Hanggang ano ho, nanindigan ho yan si J B ang pagkakaalam ko. In fact, yung isa pang information ko po, few days also before yung alleged riot na yon, pinuntahan daw po yan si Jaybee Sebastian ng isang N B I investigator, ng isang general na, ident na ano daw, tao daw ni, ni Duterte, at nung isang Bilibid nineteen din, yung si Dong Gail.
Oh.
Involved din siya dun sa riot na yon. At meron hong inabot sa kanya na affidavit na pinapapirma sa kanya. Pero nung binasa daw po ni Jaybee Sebastian, umiling-iling po siya, halos maluha-luha, at sabi daw, hindi ko to kayang pirmahan kasi mga kasinungalingan ito. Kasi ang nakalagay nga ho doon ay yung tinuturo na naman po ako. So tumanggi siya. Right then and there, nung tumanggi daw po siya, according to my source, yung general daw po, trineten siya. Papatayin ka namin.
Didn't that riot takes take place under S A F, yung S A F?
Yes.
Uh, guardianship.
Pero alam, alam niyo po na uh, right after that incident, meron na naman mga nag-insinuate. Kasama na po dyan si Speaker Alvarez, uh. na ako na naman daw, saka si Secretary Aguirre, uh. na ako daw yung may kagagawan nun. Biro niyo ho, how they, how they invent all of these stories just to discredit me.
Uh-uh.
Napakagaling ko naman na nagpapadala ako ng assassin dyan. Bantay sarado na ho yan ng uh, S A F.
S S A F.
Nag-file na recently uh. si J B ng complaint also against me uh. sa D O J. Uh. So it's just part of the, uh, you know, kasi it's, it's a matter of life and death para sa kanya.
How can you be forcing these people? Eh? Mga drug lords na nga ito eh. I don't think they will allow themselves to be used. Eh, nakakulong na nga sila, gagamitin pa sarili nila. I don't think so.